Good morning mga idol, andito tayo ngayon sa may Paralaya San Agustin Sur Project. Upang pong i-check natin kung ano na yung mga ginagawa nila dito sa ating preparation ng ating slab. Bali ayan po, uh, los nalagyan na natin, nalatagan na natin ng bakal ang buong uh, flooring natin ay slaban. Then nandito na rin po si Ompong. Ngayon po si Ompong, siya po yung electrician natin na maglalagay ng linya ng ating uh, kuryente. Tapos si Tito Cesar, nandito rin siya sa taas. Uh, dinudugtungan niya po yung ating mga poste. Kung si Ompong po, kasama niya yung kanyang anak. Siya po yung pinaka-helper niya na tutulong sa kanya sa ating paglilinya. Galing po sila ng Maynila. So bali ayan po yung ating location dito. Napakaganda pong tingnan ng location natin, lalo na pag nandito ka sa may second floor. Kitang-kita po natin ang uh, view or kagandahan ng bundok Arayat dito sa taas. So bali ayan po ang uh, ating islaban. Halos nalatagan na po lahat ng bakal yan. Yan isusunod na nila yung paglilinya natin ng uh, uh, ng ating uh, kuryente. So target po natin bukas ng umaga. Uh, bubuhusan na natin ito. Maaga tayong papasok para po kung sakasakali matapos natin ito sa maghapon. So yan po yung uh, mga linya ng bakal natin. Bali ang uh, spacing po natin dito is twenty by twenty-five. So yan po yung update natin sa pag uh, prepare natin ng ating uh, buhos para sa ating slab dito sa may Paralayas San Agustin Sur Project po dito sa may Arayat, Pampanga. So yun po mga idol, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na video po, sana huwag kayong magsasawa sa, sa, sa pagsuporta sa amin dito ang Team Arayat Builders po ng Arayat, Pampanga. Maraming maraming salamat po.